Ayan mga pre, ito, uh, shoutout do sa nag-request na ito, no? Si Erwin Ramos, ito. <clears throat> Ito na yung request mo pre sa paano magpalit ng bearing sa stator. Unang-una, oil seal. Sa pagkabit ng oil seal, ganito ang ginagawa ko. Tinatanggal ko muna tong kanyang ano, yung kanyang <clears throat> spring, ano. Tatanggal nyo muna yan mga pre. Okay. Pag natanggal nyo na, iuuna nyo to sa paglagay. Dahil ako kasi may sakit, <clears throat> nung wala ako sakit, mano-mano ang ginagawa ko rito, pero ang patama gilid lang. Pag may sakit kasi ako, eto numero nineteen, saktong-sakto sa gitna yan. Ayan o. Tapos pupukpukin nyo lang mga pre, dahan-dahan. Ayan. Tandaan lang. Okay. Konti pa. <clears throat> Tapos silip sa kabila, tingnan natin kung lumapat dun sa pinakadulo. Konti pa, hindi pa sumagad. <clears throat> Okay. Ayan. Ayun, sagad na mga pre. Okay. Konti pa. Ah, piraso pa. Okay. Ayan. Ayan, sagad na sagad na yan. <laughs> Okay. Tapos, siyempre, pagkatapos na, ilagay natin tong ano, yung kanyang spring. Okay, gamit ulit tayo ng maliit na long nose. Nasaan na ba yung long nose ko? Ah, ito. Ah, balik na natin tong kanyang spring. Okay. Sa pagbalik, ano, ikot nyo lang. Lubog nyo muna yung kabila, tapos ikot. Yun, oh. Yan, ganun lang kadali mga pre. Tapos ito, itong bearing na to, six zero zero three ang sukat nito mga pre ha. six zero zero three, kaso, kasukat to nung bearing ng cams natin do sa tasa, sa cam shop. Yung isa ha, hindi yung maliit. Okay. Sa paglagay, ganyan lang oh. Ayan. Ang tuktok, gilid lang ang patama. Ayan. Sa gilid lang mga pre. Inuulit ko, ang sukat nito mga pre, six zero zero three. Okay. Ayan. Doon sa ano, doon sa nag-request sa akin na magawa ng relay side light. Pre, kung napanood mo yung mga video ko, tapusin mo at sa bandang dulo nagkakabit ako ng relay dyan sa headlight ng Bajaj C T one hundred mga pre. Pero dapat naka full wave siya, katulad nito naka full wave. Ayan, shoutout nga pala sa may-ari nito. Ah, dinala sa atin to, makina lang, bubuhin natin. Ayan o. Ayan. Tapos yun yung mga ano, tinakloban natin at medyo naambon no. Ayun lang mga pre. Ayan, sa mga nanonood, ah, salamat na marami.